Abay, napakaganda nga ng depensa ang ginawa ng Minnesota Timberwolves kay Jokic kaya't nanalo nga sila this game number 1. Well, hindi naman rocket science ang kanilang ginawa, hindi naman sila nag-experiment ng bago, kung hindi ang tanging ginawa lamang nila ay talaga namang binigyan nila ng different looks itong si Nikola Jokic sa depensa. Kung saan, mga idol, pinagsalit-salit nga nila ang kanilang tatlong pagkalalaking player na si Rudy Gobert, Karl Anthony Towns, pati na rin si Naz Reid. And walang advantage nito, mga idol, ay itong si Jokic will not get comfortable pagdating nga sa opensa nang dahil iba-iba nga bumabantay sa kanya. Si Rudy Gobert, hindi siya po pwedeng da-drive na lang nang dahil pagkalaking-laking yon. Si Karl Anthony Towns naman, pati na rin si Naz Reid can keep up with him pagdating nga sa bilis at kaya nilang makipagsabayan, banggaan dito kay Jokic. Kaya naman, mga idol, ito nga two-time MVP ay masasabi natin na na-slow down nga ng Minnesota Timberwolves. Kung saan sa laban nga hindi ganun kagandahan ang kanyang percentage. Kung saan 40% nga lamang siya sa field at halos 20% lamang pagdating nga sa kanyang mga 3-pointers. At tingnan na nga natin agad ang magandang depensa netong Minnesota kung saan sa unang play si Gobert nga ang naatasan kay Jokic. At ang subukan nga ni Jokic na daragin itong si Gobert ay nahirapan nga siya, mga idol. Hindi nga siya masyadong nakalapit in the paint kaya naman napuwersa siya sa isang tough fadeaway. Nagmintis nga si Jokic dyan. At agarang iniba nga ng Minnesota ang defender ni Jokic kung saan si Karl Anthony Towns naman ang sumubok na depensa si Jokic at itong si Gobert ay roamer na lamang. Hinihintay nga si Jokic na mag-drive in the paint para nga supalpalin. Kaya naman si Jokic ay hindi na dumiretso at another fadeaway ang kanyang sinubukan at talagang napakahirap nga na ito, mga idol, another miss para nga sa kanya. At dito actually nakakuha ng mismatch si Jokic at itong si Jaden McDaniels ang kanyang ang nakuha. Pero dahil nga sa magaling na perimeter defender ito, napakalaking player din at napakahaba, na-stealan niya si Jokic, turnover pa yan. And then dito naman ay si Naz Reid ang sumubok and once again si Rudy Gobert ay roamer. Inaabangan nga itong si Jokic in the paint. Kaya nga't naging matalino lang si Jokic at hindi nga siya dumrive dahil easy block yan for Gobert. Another fade away and another tough shot, another miss for Jokic. Pagdating naman dito si Karl Anthony Towns, ball pressure and actually may driving lane na nga dito si Jokic pero nandyan ang pagkalaki-laking si Rudy Gobert. Kaya naman napuwersa niya si Jokic sa isang spin move and then parang fade away na hook shot. Nagmintis nga na naman dyan si Jokic. And then sa possession namang ito, mga idol, maganda na sana ang pag-cut neto ni Jokic pero may sumalubong pa rin sa kanya na 7-footer. Matapos niyang iwanan ng 7-footer na si Gobert, another 7-footer ang nag-aabang sa kanya. At napwersa nga siya dito sa tough shot na ito, traveling ay tinawag sa kanya.
At sa buong Game 1 nga mga idol ay masasabi natin talagang hindi naging komportable itong si Jokic at parang medyo ilang nga siya dito sa grabing depensa nitong Minnesota Timberwolves sa kanya. Kaya naman nagresulta ito ng medyo pag-slow down sa kanya ng depensa, nagresulta ng panalo sa Wolves. Pero for sure yan, may adjustment na gagawin ng Nuggets sa Game 2 pati na rin si Jokic. At magiging kaabang-abang ang Game 2 netong Minnesota pati na rin ng Nuggets.